Guys, Binlit Boys. Ko. Agnganga ka met ko ano, video ka. Ni Isko Pelado 18. <laughs> Guys, magsigay kami ng binlit, guys, dito sa Tumauini, Isabela.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Abay ng kanal, guys.
Talaga, talaga,
Apay, mabalin ka nga nakatugaw. Tamaan yung nakarugit ah. Siguro nagpajama ka.
Naimas ti digo ti binlit, guys, lalo na no kuan. Along, anong masasabi mo sa ating adventure ngayon?
Patyo.
Okay.
Hey, yo! What's up, yo?
Di, umusok tayo latta ta kapagayan na. Guys, ito ang kanal, guys, na galing sa Puerto Princesa, Palawan. Kaya ngayon na-demolish kasi bagyo, naggira kami doon sa Taiwan at China.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Pakat kami ng sigay, guys, para sa ibon. Maraming ibon dito, guys. Kaya diyan sa taltalon na yan. Sige. Ta.
Hi, guys. Nagala kami ti kua, pulutan mi nga exotic food.
<laughs> Oh. So guys, ang aming sigay, oh. May ano, may lata. Pag may ibon na, guys, yan, tutunog yan na parang bomba ng kuan, US.
Ha?
Taji pulo.
Yan. Da nagpukaw dyan, eh, da nag-apa. Nabartek ni kuan.
Natutok ko na ita. Piksa na eh.
Pagas mo, Seng. Adjust ka ba sita? Boy. Boy.
Kasano garud ata pay maymaysa mo ata, dudua mo ata kua. Poste, guys, sa kuan. Poste sa Apo, nagatiddog pangbaybay.
Akin kanya ati kaday? Ay, masuli da dagitoy niya. Ang buttaw na tayo, baka lumso ma.
Ato ko man ay
Ako mo mangguid ta maysa, ah.
Da. Okay.
Ilaw, guidom law.
Agure ka, agure ka. Mari ka umuna, Long. Ano magsabay? Ngatom. Sige, pasilaw. Di, aji Long. Sublian ma aji maysa.
Di, sagtata, makata.
Maday pinagsasabay da na eh. Oh, kita mata na eh.
Bulos kami natin, lo.
Yan guys, siga yan guys, ang ano, mga kalabaw. May kalabaw kasi nakawala.
Law, ipundom no ka, Jilaw. Agpundo ka no katan. Taki ni Juan.
Sa bulo, baliktad di bulo.
Pastikan to, paisain. Wen, tan.
Sa boses ko. Arsas to bilang ata no rabii ko. Kasla ko. Arsaas lang ata. Agure ka. Guys, update sa pagmamaya pagka may nahuli na tayo, ipakita ko sa inyo ang mukha ng kalamukem. Guys. Mapula ang kanyang mata, guys, parang aswang. Anong tawag dyan sa lugar niyo, guys, ng ganitong ibon? Dito, guys, ay mangubong. Ano, guys? Ililitsyon natin to, guys. Subukan natin to ilitsyon. Yan, guys, oh.
Yan. Po, nangangagat. Yan guys. Oo. Anong klaseng ibon yan sa inyo guys? Yan guys oh. Mapula ang kanyang ulo. May kanyang tuka. Ang taas kong lumipad nito guys. Nangangagat. Yan guys, thank you. Maraming salamat.